Piang din
Aloha, Napol. So, si Napol nagpapaano na naman. So, again guys, ito yung aso namin or dogs namin from Philippines. So, nagpapamassage na naman siya sa ate niya. She like it so much massage. Ayan. Basta sabihin mong pamassage siya, aakyat na siya dyan. So, sa Taglish guys, if you say that do you want to massage, she going up on the chair. So, yan yun guys. Yung English yata doon. Correct ba yun? Ay, charot, charot. Basta massage siya. Yan, gustong gusto niya yung ganyang mga massage-massage. Wow ha. Gigo, ang ano daw. Ayan, oh my God. Feel na feel talaga niya yung massage eh. How's the massage sa Napol? Napol, is that good? Your massage? Wow! Iba na. Nag-level up na. Nung dumating sa U S, nag-level up. Kailangan may massage. Ayan. Kailangan may mga ganong mga ano-ano. Massage. Ayan. Massage yan ha. Di magagalit. Massage yan. Kasi yung action niya. So, massage. Ayan. How's your massage? Ha? Okay ba yan? Wow ha. Nag-level up ka na ha. Nag-level up talaga tong aso na to. Try now nating hintuan. Hintuan mo lang. Oh, nag-wiggle-wiggle na yung tail niya guys. Ibig sabihin, gusto pa niya magpa-massage. Ayan, ganyan yan siya. Yung mga ngamuhan siya, mag-amo siya. Massage ha. Ayan, magmamassage lang. Sige, tama na siguro. Stop daw. Tingnan natin. Stop ba? Oh, ayan, nagwiwiggle-wiggle na naman yung tail. Nangangamo na naman siya guys. Kasi gusto pa talaga niyang itutuloy. So, basta gusto niya magpaamo o yung maglalambing, i-wiggle-wiggle niya yung ano niya kasi tapos tingin siya ng tingin sa'yo dahil gusto niyang ipapatuloy yung masahe sa ulo at saka sa katawan niya. So, lagi siya nagpapamassage dyan sa mukha niya. Ayan, ang galing-galing naman ng Napol namin, no? Okay, done na ba? Okay, done na. Done na. What happened? Ask mo si ate. Ask mo si ate. Look at ate din. Look at ate. Oh, nagpapamassage pa talaga. Look at ate din.
Oh my God. Okay. Tingin dito, be. Look at here. Napol. I call you. Hi, Napol. Napol. Paano? How she, how she can look over here and massage like that? Napol. Napol.
Hirapan yan sa posisyon niya. Tingnan mo naman, oh.
Okay, go, go up na, go up.
Nada na.
Done na daw, sabi ni Dan.
Nada na.
Okay, go down na, go down.
Bayad ka na ko ha, two hundred.
Uy, two hundred daw yung bayad.
Barato na na.
Go down na, go down.
two hundred dollars.
Okay, tapos na kami sa aming pag, uh, pagmamasad. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and share and likes.